Kumusta po sa lahat ng ating kababayan mula Luzon, Visayas, Mindanao at sa bawat sulok ng mundo. Kung bago ka pa lang dito, welcome sa kwentong hindi lang basta aksyon, ito ay kasaysayan, kultura at alamat. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell. At sabay-sabay nating tuklasin ang lakas ng agimat. Sa gitna ng kagubatan ng Sierra Maligno, kung saan ang mga rebelde at sundalong bayaran ay nagbabanggaan para sa kapangyarihan, isang pangalan ang kinatatakutan at iginagalang, Commander Feliciano Luces, hindi dahil sa armas niya, kundi sa toothpick sa kanyang bibig, at sa anting-anting na nakatago sa kanyang dibdib. Isang gabi ng bagyo, natagpuan ni Feliciano ang isang matandang albularyo na sugatan sa bangin. Bilang kapalit ng kanyang kabutihan, binigyan siya ng anting-anting ng dilim, isang agimat na nagbibigay ng panlilinlang. Kayang maglaho sa dilim at lumitaw sa likod ng kalaban, lakas ng katawan, isang suntok, parang hampas ng kidlat, pagbasa ng isipan, alam niya ang susunod na galaw ng kalaban bago pa ito mangyari. Nang salakayin ng mga bayarang sundalo ang kampo ng mga rebelde, si Feliciano ang nanguna. Sa bawat galaw niya, tila may anino siyang kasama, ang toothpick niya, ginamit bilang palatandaan, isang pitik, isang pagsabog, isang kagat, isang senyas ng paglusob. Habang ang iba'y natataranta, si Feliciano ay kalmado, ang kanyang mga mata, tila nagliliyab. Sa tulong ng kanyang anting-anting, nilusob niya ang kampo mag-isa, at sa loob ng 5 minuto, bumagsak ang buong puwersa ng kalaban. Sa ilalim ng batas militar, isang bagong banta ang lumitaw sa Lanao, ang Barakuda, mga pribadong sundalong bayaran na walang puso, at ang Black Shirts, paramilitaryong tagapagpatupad ng takot, ngunit sa likod ng ulap ng Lake Lanao, gumalaw ang anino ng alamat. Sa tulay ng Binidayan, isang konvoy ang tumatawid, mula sa taas ng puno, isang pitik ng toothpick, boom, sumabog ang unang truck, bumagsak si Feliciano mula sa ulap, isang suntok, isang kidlat, naglaho siya sa dilim. Lumitaw sa likod ng kalaban, isa-isang bumagsak ang Barakuda, hindi nila alam kung sino ang kalaban. Sa kampo ng Black Shirts sa Marawi, tahimik siyang pumasok, ang kanyang mata, nagbabasa ng isipan, bago pa man gumalaw ang kalaban, alam na niya ang susunod na hakbang, isang ikot, tatlong kalaban ang bumagsak, isang pitik, isang drone strike. Kabom ang kampo, naging abo, ngunit si Feliciano, nakatayo pa rin.
Simula noon, ang mga kwento tungkol sa kanya ay naging alamat sa Cotabato, sa Marawi, sa buong Mindanao. Ang kanyang pangalan ay binubulong sa gabi ng mga mandirigmang tahimik. Ang toothpick ay naging simbolo ng tapang, ang agimat ng dilim. Hinahanap ng mga nais maghiganti, ngunit si Feliciano, tahimik lang, nakatayo sa likod ng usok, toothpick sa bibig, at agimat sa puso. Ang alamat ay hindi namamatay, ito'y ipinapasa sa bawat puso na handang lumaban para sa liwanag sa gitna ng dilim. Kung ang kwentong ito ay tumimo sa inyong puso, kung naramdaman niyo ang tapang, ang sakripisyo, at ang diwa ng ating mga alamat, huwag ninyong hayaang ito'y lumipas na parang usok. I-hit ang notification bell, mag-subscribe sa channel na ito, at sabay-sabay nating buhayin ang mga kwentong minsang binalot ng dilim. Dahil sa bawat pitik ng toothpick, sa bawat agimat na kumikislap, may kasaysayang naghihintay na muling isulat. Hanggang sa susunod na kabanata. Huwag kang bibitaw. Dahil ang alamat, ikaw na ang susunod na magsusulat.